Mahilig ba kayo magpakulay ng buhok? Eh mag-ingat sa paggamit ng mga pampakulay, mga kapatid, lalo na mga commercialized hair dye dahil may masamang epekto ito. Karamihan ng hair coloring products na binebenta sa merkado ay may taglay na toxic chemicals na nagdudulot ng health hazards. Marami sa mga pangkulay ay merong persulfates o kemikal na matatagpuan din sa bleaching agents na kilala ring sanhi ng respiratory diseases gaya ng ubo at asthma. Taglay din nito ang ilang matapang na kemikal na pwedeng magdulot ng allergy sa balat. Nakitaan din ang maraming hair dye products ng resorcinol na nakakaapekto sa hormonal balance na maaaring maging sanhi ng cancer. Para sa mas ligtas na pagpapakulay ng buhok, gumamit na lang ng alternative hair dyes gaya ng pinaghalong organic yogurt at chamomile tea para sa gustong magkaroon ng blonde hair. Pwede rin ang lemon para sa lighter shade. Para naman sa mas maitim na kulay ng buhok, maaaring gumamit ng brewed coffee at cocoa paste. Kung gusto niyong mas tipid, ibabad ang buhok sa tuyo at suka daw. Pwede pala yon. Huwag mag-alala sa amoy dahil mawawala rin ito pag natuyo ang buhok natin. Sa mga gustong ma-achieve ang reddish shade, pwedeng paliguan ang buhok gamit ang red hibiscus tea o tomato sauce at banlawan lang mabuti ang buhok matapos ibabad sa mga ito para maging malinis.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.